Ito ang ilan pa sa mga possible treatment sa erectile dysfunction. Una, PDE5 inhibitors. Ang isang example ng isang PDE5 inhibitor na gamot ay ang Viagra na may active ingredient na sildenafil citrate. Ating balikan na ang enzyme na PDE5 ay nagko-convert sa CGMP to GMP. Kapag na-convert ang CGMP to GMP, hindi mamimaintain ang pag-relax ng smooth muscles at arteries sa ari ng lalaki. Kaya, kakaunting dugo ang pumapasok sa corpus cavernosa, na ang masamang epekto ay hindi tumatagal ang erection o hindi satisfying at stable ang pagtigas nito. Kaya, para mapigilan ang pag-convert ng CGMP to GMP at mapigilan din ang non-stable erection, kailangan i-inhibit o pigilan ang PDE5 sa pag-convert ng CGMP.